Sa isang makapangyarihang pahayag na kumalabog sa NBA media world, diretsahan ng sinabi ni Shaquille O'Neal ang kanyang opinyon: kunin ng Lakers si Coach Mike Malone. Kasunod ito ng balitang biglaang tinanggal si Malone bilang head coach ng Denver Nuggets, isang desisyong hindi inaasahan ng marami. Ngunit sa halip na kalimutan na lang si Malone bilang isa na namang ex-coach, si Shaq ay naniniwala na ito ang perfect timing para i-recruit siya bilang bahagi ng coaching staff ng Los Angeles Lakers. At para sa marami, ito ang uri ng agresibong galaw na matagal nang hinihintay ng Lakers fans. Hindi basta coach si Mike Malone. Siya ang utak sa likod ng sistema ng Denver Nuggets na nagpahirap sa buong Western Conference, kabilang na ang Lakers. Ilang beses na nating nakita kung paanong sinira ng schemes ni Malone ang mga plano ng kalaban sa playoffs, lalo na kung pag-uusapan ng defense, rotations, at player discipline. Ang pagkakaroon ng isang basketball mind tulad niya sa loob ng Lakers organization ay hindi lamang dagdag tao sa coaching staff, kundi strategic reinforcement. Isang asset na kayang baguhin ang flow ng isang playoff series. Isa pang punto na binigyang diin ni Shaquille O'Neal ay ang leadership at composure na dala ni Malone. Alam natin na sa mga crucial playoff games, hindi lang skills ang kailangan. Kailangan ng matatag na liderato, malinaw na plano, at mabilis na adjustments, mga bagay na nakita natin kay Malone noong sila'y nasa championship run. At kung titingnan ang performance ng Lakers ngayong season, maraming beses nang napuna ang inconsistency sa coaching decisions, lalo na pagdating sa crunch time. Kaya't ang pagkakaroon ni Malone sa bench ay parang insurance policy ng Lakers, handa kang lumaban, hindi lang sa talento kundi pati sa utak. Pero hindi lang si Shaq ang sumasang-ayon sa ideyang ito. Marami sa NBA community ang naniniwala na kung may team na pwedeng magbigay ng second life kay Malone ngayong postseason, iyon ay ang Lakers. Sa laki ng pressure na hinaharap nila ngayon, mula kay LeBron James, sa coaching staff, hanggang sa front office, kailangan nila ng fresh ideas, bagong boses, at leadership na kayang magdala ng disiplina sa loob ng locker room. Si Mike Malone ang sagot sa pangangailangang iyon. Isipin mo, sa isang team na binubuo ng mga veterans at young talents, ang guidance ng isang championship coach na tulad ni Malone ay maaaring maging factor. Tiyak na makakabuo siya ng synergy kasama ang mga assistant coaches at makatutulong sa game plan ni Coach JJ Redick, na madalas na binabatikos dahil sa kanyang rotation decisions at timeout usage. At higit sa lahat, kung sakaling umabot sa do or die playoff games, ang experience ni Malone ay pwedeng maging kaibahan sa pagitan ng pagkatalo at pag-abante. Kaya't kung seryoso ang Lakers sa kanilang championship aspirations, hindi ito panahon ng pag-aalinlangan. Dapat ay kumilos sila ngayon. Sa isang liga kung saan ang bawat segundo ay mahalaga, ang bawat desisyon ay pwedeng magbago ng kapalaran ng buong franchise. At tulad ng sinabi ni Shaq, kung gusto mong manalo, surround yourself with winners. Si Mike Malone ay isa sa mga iyon. Ano po sa tingin nyo, tama po ba si Shaquille O'Neal na dapat kunin ng Lakers bilang coaching staff si Mike Malone? E-comment nyo na lang po sa ibaba at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.